So ayan mga kagoma, maiba muna tayo. So dito tayo ngayon sa ano, dito. Sa parte ng Marilaque Highway pa rin to eh. O Marcos Highway pala. Itong ginagawang extension dito, widening ng Marcos Highway. Ipapakita natin ito. Kasi itong kalsada na to yan, defective eh. May papansin dito, ito yung biyak ko. So bitak na po ito yun, oh. Makikita nyo yung lamat yan. Yan, biyak yan. So hanggang doon yan. Yung itim na yan na nilagyan ng asfalto na itim. Yan, biyak na yan. So malaki ang tsansa na bibigay itong bahagi nito ng kalsada na to. So bago lang po ito. Kung natatandaan nyo nakaraang uh, linggo, panay ang ulan, di ba nagbabagyo nun ito? Ito yung ano, nagiging resulta. Lumambot yung ilalim nito at nagiging ito, bumiyak yung kalsada na to. Silipin natin dito. So dito wala naman. Dito meron din eh. No? Bumiyak na yung pinakagilid. Yan, may lamat dito eh. No? Lamat. Yan, nakalubog na to. Ayan, biyak na rin dyan, no? Ayan, zoom natin. Ayan, biyak ko. Saka dun. Ayan. Ayan, biyak na yan, ayan. So dito, hindi pa. Wala pa. Yun lang yun nandun. Ayan, yung may kawayan na yan. So dito, tinibagan nila dito yung pinakagilid, oh. So malamang uulitin nila ito. Yung pinakapundasyon kasi nito, yung ilalim ng lupa, ang ano, lumambot. Awang na yan, ayan. Napantay, biyak.